Hello everyone again. Here again. Sorry po, ngayon lang po tayo nakapag uh, uh, karoon po ng uh, pag-uusapan at uh, panibagong video natin kasi alam nyo mayroon pong mahalagang pag-uusapan ngayon na di po natin po pwedeng ipikit ang ating mga mata, pero kung hindi na po natin masikmura ay pwede naman po nating ipikit ang ating mga mata. <laughs> Anyway, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and uh, please uh, click the notification bell para matunugan kayo sa bagong video natin. At paki-like na rin po. At then you can comment anything that you wanted to. Okay? Meron po tayong mga pananaw na uh, ano man ang ating pananaw dito sa aking video ngayon. Dahil ang ating pag-uusapan ngayon about laglagan na ba dahil sa flood control budget. Oh no. Well, uh, sino ngayon ba ang talagang tinatarget nila na ilalaglag dahil po pagkatapos ng impeachment na hindi po nag-agree, okay, no, uh, <laughs> sa ating uh, side ng government at uh, dahil nagpabor po sa ating Vice President Sara na wag na po uh, or nagpabor din po sa, at, sa ating uh, Supreme Court. So, uh, yan po ngayon, laglagan. Ganyan po talaga ang politika. Pag magkasa, alam nyo kasi, there's no permanent friend when it comes of politics. <laughs> Anyway, so we will uh, talk about this today. Kasi alam nyo, uh, hmm, nabantog ngayon si Senator Chiz Escudero patungkol dito sa flood control budget. Kaya ang tanong ko, laglagan na ba dahil sa flood control budget? O kaya laglagan na ba dahil ba sa nangyari sa hindi natuloy na hmm, na impeachment <laughs> kay hmm, kay Vice President Sara? Ay nako, no, nakakalungkot talaga maganito. Pero uh, although ito'y uh, pag uh, ano uh, seryosong pag-uusapan ito ng buong um, Pilipinas. Alam nyo, gusto kong sasabihin sa inyo, mayaman talaga ang Pilipinas. Wow! Palakpakan muna natin. Biruin nyo ah. Kahit ilang trilyon pa yan o utangin ng Pilipinas, kayang-kaya palang bayaran yan. Ngunit, ang tanong, sino ang magbabayad? Eh, siyempre tayo din man ba? Diba, diba, diba? So, ang bata, no, hindi, hindi ka pa napanganak, o kay sa tiyan ka pa lang ng iyong ina, o kung pinanganak ka na, ay uh, one hundred twenty thousand a year na po ang utang ng bata.
Dahil panay ang utang, no? Tulad ngayon, nakaraan, ang ating uh, president ay uh, humiram po ng pera sa India. Wow! Ang India, ma, na hindi naman underestimate ko, actually mahirap na bansa ang India. Pero nakapag-utang sila, no? Grabe, laki ng pera. Kaya na lang po mag-research niyan. No? Uh, talaga totoo yan. Grabe, no? Grabe. Kaya pala nagkakaroon sila ng banding-banding. Woo! Grabe. Anyway, eh, hindi na po natin patagalin. Mahaba po ating pag-uusapan. Bago yan, pa, no, pakinggan natin si Senator Chiz Escudero kasi alam nyo, grabe talagang batikos ngayon ng uh, government at talagang nasira po siya. No? Sinisira po siya ng ating, uh, uh, dahil po dito sa issue nito. Siyempre, kailangan niya po din proteksyonan ng kanyang sarili. No, patungkol dito, sinasabi po flood control budget. Ang sabi niya nga po, uh, uh, unahan ko na po, is only five billion or one percent na po sa budget na pumunta sa kanya. Supposed to be, ang budget po ay magkano ba? No? Kulang-kulang siya ng uh, one hundred trillion. Wow, grabe, no? Trillion, kulang-kulang, tapos ang napunta kay Senator Chiz Escudero is only one percent. Pero siya ngayon ang pinag... <laughs> Ano to? Politika o ano ba to? Laglagan na ba to? Dahil hindi po nag, hindi na po nagkakampi-kampi, kaya naghiwalay na po. Ganyan po talaga sa ano, sa politika. No permanent address po yan. <laughs> Hindi, no permanent friend po. So anyway, tuloy po. Pakinggan po natin si uh, Senator Chiz Escudero. Pero bago yan, tingnan muna natin, no, ang, ang uh, ilan ba sinasabi po ng ating uh, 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 ano ni, uh, ano ba to? Ang ating uh, uh, presidente, President Bongbong Marcos, kung ang sa patungkol po na inilatag yang sinabi niya po sa SONA noon na mahiya na kayo. Mahiya, mahiya kayo. Mahiya kayo. Mahiya kayo. Mahiya kayo. So ito po, number one po, Legacy Construction Corporation. Ito po yung mga fifteen na contractor na kanyang nilatag. Uh, ikalawa, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Number three, Saint Timothy Construction Corporation. Number four, Q M Builders. Number five, E G B Construction Corporation. Number six, Top Notch uh, Catalyst uh, Builders and Incorporated. Number seven, Centerways Construction and Development Incorporated. Number eight, SunWest Incorporated. Number nine, Highton Construction Development Corporation. Number ten, Triple and Construction Supply Incorporated. Number eleven, Royal Crown Monarch Construction Supplies Corporation. Number twelve, Wawao Builders. Number thirteen, M G Samidan Construction. Number fourteen, I R Tiki Builders Incorporated. Number fifteen, Road Eats Trading and Development Services. Yan po ang fifteen. Pero mayroon po dito ang pinaka malaking nakakuha, no? Ito po 'yon. Ang nakakuha po talaga ng malaking budget, sabi ni Marcos dito, ni President, I'm sorry, ni President Marcos. No, sabi niya dito, the five contractors with project projects in all in almost all regions across the country include Legacy Construction Corporation and Alpha Omega General uh, Contractor and Development Corporation, Saint Timothy, Saint Timothy Construction Corporation, and A G B Construction Corporation, and the last is number five, Road Edge Trading and Development Services. Ito po yung pinakamalaking nakakuha ng uh, flood control budget po. Grabe. Uh, ito yung sinasabi po ng ating uh, uh, presidente ngayon. Ang tinuturo po ay si Senador Chiz Escudero. Wow ha. Grabe. Turo-turoan na ba to? Laglagan na ba dahil sa flood control budget? O baka sa politika po talaga na pa rin? Ah, kasi alam niyo naman yung style naman yan. Eh. Okay, well, let's just go. And pa, pasalate, uh, bigyan natin ng uh, pagpaliwanag po si Senador Chiz Escudero.
Allow me to answer the malicious, I will say malicious, ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the President yesterday. Um, number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula twenty eighteen na nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred fifty billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang aligasyon, pero labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay five point four billion di umano. Wala pang isang porsyento ng kabuuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung one percent pa talaga, hindi yung ninety-nine percent? Bakit pinagtuunan ng pansin, hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalaan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong nineteen ninety-eight. Sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano nakuha nung um, kontratistang tiga Sorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong twenty-two, ayon mismo sa datos na pinresenta ng Pangulo kahapon. Um, so klaro, malisyoso ang artikulo, tiniming ang paglabas at tiniming talaga para ika nga idikit ito bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama.
Um, yung insinuation, yung innuendo, nandun pa rin. Kaya minabuti kong sagutin ngayong umaga. Kaya for the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pag pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan, sa Sorsogon man o sa labas ng lalawigan ng Sorsogon. Meron kaming bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha.
Ito'y tinawag na malisyoso. <laughs> Ano yan eh? Sa Ilonggo sa amin, malisyoso ka, malisyoso sa imo. Kumbaga, the word malisyoso, no, Spanish word yan eh. Malal, uh, malisyoso, which is mm, chismoso. Uso yan, marites. Ginawa lang Spanish, no? Malisyoso. Eh, tinawag kayo ni uh, Senador Chiz Escudero na malisyoso. Hindi natablan si Senador Chiz Escudero sa mga banta at paninira din po sa kanya. Eh, ako naman ay hindi po ako basta-basta niniwala. No? Titingnan natin yung mga bagay na yan. Totoo nga naman, no? Uh, five percent lang naman ang, ah, I mean, sorry, one percent na budget. Trillion po, pero one percent ang uh, napunta sa kanila. At uh, that is uh, five, five, may get five billion, you know. At hindi naman po pumunta sa kanya personal yon, sabi niya. So binigay niya sa mga kontraktor. Uh, hindi po natin alam, pero sabi niya mayroon po siyang uh, ano, uh, mayroon po siyang mga evidence, no? So uh, antayin natin 'yan at uh, wag po tayong dalos-dalos, baka mag mahirap kasi magsalita ng uh, padulas-dulas sa sa dila eh. Alam niyo kasi ang dila, pag madulas yan na walang kwentang sinasabi, pinuputol yan. <laughs> Ay, sorry. Yun po. So anyway, yan po ang katotohanan na uh, ating pong napakinggan, no, si Senador Chiz Escudero at uh, kanyang side. Natural lang po, pero siyempre kailangan niya pong proteksyonan ang kanyang sarili. Pero may narinig po tayo na sa kanya yung congressman sa Sorsogon. Ay tanong, sino ba yung congressman sa Sorsogon? Pero mayroong nag-react ha. May nag-react. I-research nyo kung sino ba talaga ang congressman sa Sorsogon. O, kasi meron naman pong mga first district, second district yan eh. Uh, actually, merong Escudero din na congressman sa second district ng Sorsogon. So, hindi ko uh, hindi ko alam kung sino. Kayo na lang pong bahala eh, kasi hindi ko po na kayo po mag-research kung sino po yung uh, congressman ng Sorsogon na sinasabi po ni Escudero. Pero meron po nag-react. No, ang ating uh, former House Representative, representative walang iba kundi si Puno.
Pakinggan po natin si... <laughs> Okay, sige. Pakinggan natin siya. Pasok.
Yung ano, yung demolition job. Siguro banggitin niya kung sino specifically para magka, magkaayos-ayos na sila. Masama yung pagka-blanket na sinisiraan ako dito sa Kongreso. Eh lahat kami tinatamaan. Eh kaibigan ko si, si Senator Chiz eh. Kung pati ba ako nadamay na naman dyan sa akusasyon. Walang ganyanan. Walang, walang, wag natin lalahatin. Siguro banggitin niya na kung sino yun para at least magkasagutan na sila.
<laughs> Lagot na. Nagturuan. Sabi nga ni, ni former House Representative Puno ay pangalanan niya. Pangalanan. Tingnan natin kung ano mangyari. Tingnan natin ano mangyari po sa next na episode nito. Grabing bangayan, no? Pasensya na po kayo mga kapatid, ah. Yes, dito sa Y T. Ganun po talaga ang ating mga pinag-uusapan. Hindi po natin maiwasan ito pag-usapan. No, as my content, just to share it with you about laglagan na ba dahil sa flood control budget. So maraming salamat po sa patuloy na suporta. Tingnan po natin, panoorin po natin kung ano pong mangyayari. Dahil po sinabi po sa SONA ng ating uh, President uh, Bongbong Marcos ay mahiya naman po, mahiya, mahiya naman kayo, kaya po tinuloy na po ito, niladlad na. No, sabi niya ba kung dating kaibigan, hindi, hindi kina, hindi na kita kay, hindi kina, hindi na kita kaibigan. So ibig sabihin, ganun po talaga politika. Laglagan na. Again, this is uh, Share Your Story, Ronie Jarobel. Uh, maraming salamat po sa patuloy na suporta at huwag niyong kalimutan po ang ating mga kapatid na nakita po natin dyan sa ibaba. Okay? Now, dito sa baba na mga uh, nandyan po sila. Okay? So, uh, see you again the next video. Abangan po natin ito. Naway pagpalain po tayong lahat sa pangalan ng Panginoon. In the name of Jesus Christ, God bless you all. Maraming salamat. Bye-bye everyone. See you in the next video.